Rashid fast. Hello guys, welcome back to sa ating channel. Isa na bisita. Oh oh oh, Rashid Raya. Lamig, malamig, malamig, malamig. Rashid. Winter na guys. Ito na naman kami guys sa bus stop guys. Naghatid sa mga alaga ko guys. Pwede hindi traffic guys. Uh. Ha? Yeah. Kaibigan um, kong lipali. Parang Pilipino.

What is that? Dirty. Oh, Rashid, Rashid here. Mm -hmm. Jet plane, Rashid. Yeah, and that's it, guys. Kunti lang kami dito, guys. Maghintay ngayon. Marami na may iba kasi ano may yes! Vietnamese I'm ayun yun ihin Pali guys, oh, parang Pilipina din. Sabi niya, malamig na daw. Eh? Sakit na ako guys, kasi malamig na. Oh, hi! Back -walk. Morning! Okay, guys you go there sabi na morning daw no only video kaibigan <laughs> kong Nepali eh, parang Pilipina din Same, same ni palihan Filipina. Okay, guys, seberang traffic, seberang traffic, traffic, traffic. Lord. So, na kami sa building, guys. Talagang mag- Kami guys, sa ano? Sa po. Filming tayo. Kami sa elevator guys. <laughs> Four siya guys. Ako five guys. Magka, magkapareho ng school. Mga alaga namin guys. Ganda ng Nepali guys. Beautiful Nepali. Same, same Philippine. Same, same Philippine, Nepali. Yeah. Same, same, same to you. Ah. Same, same. Beautiful camping. <laughs> Beautiful Nepali. <laughs> <di> <laughs> Bye. And guys, ito po sa Ito po sa room namin guys. Eh, madilim guys. Madilim. And ito po sa room guys.